Kain tayo ng tupig. Ayan, may nakain na akong dalawa. Binilhan ako ni Ambo. So, minerienda ko na kanina yung dalawa. At kakain ulit ako ngayon. So, eto po yung laman niya. Yan, nabuksan na natin. Pangatlo ko ng pagkain to. Medyo iba yung boses ko kasi nagkaroon ako ng sipon at saka ubo. Yan, kainin na natin. Ang sarap. Ang lagkit, grabe. Yan, ang sarap. Mm. Mm. With matching kape. Kasi ayaw kong uminom ng malamig. So, yan, nagkakape na lang ako or mainit na tubig. Yan, ang dami kong nakain. Kasi, namimili yung, yung bunganga ko ng pagkain na ngayon. Kasi mayroon akong sakit. Ayan, kain tayo. Sarap oh. Dami niyang buko. Yan, sobrang lagkit. Dami niyang buko. Sarap-sarap kainin. Sino may gusto ng tupig? Ayan o, ang dami, kain tayo. Yan, ang dami. Yan o, apat. Nakakain na ako ng apat. Yan, dami. Nabusog ako. Sarap. Linamnam no, Bap? Gusto mo? Kuha ka isa.
Saan, saan?
Ito. Dito, dito. Gusto mo yung mainit? Ito, mainit. Yan, sarap. Yan, biglang tumunog. Tumunog yung tugtog. Bahala ka dyan. Basta mayroon akong tupig na apat.
Si Lola, di ba?
Oo, gumagawa si Lola ng ganito, oh. Ayan, oh.
Kalalaki pa ng ginawa niya.
Kalalaki. Ang bango. Kain na tayo. Tapos na pala akong kumain.